Salamat sa ayuda, bisan law-ay lang bala, kahig mo kung naka-branded man tsinelas mo. O, di ba? Salamat gid sa naghatag, ah. Baw, hindi ra ta kabakal ka tsinelas. Timing man, bitas na tsinelas ko, ti, hindi ra ko kahambal kay Inday, "Day, bakli ko tsinelas, day, kay may naghatag na." O, di ba? O, salamat gid, day, ah. Hello guys, for today's video, may isi-share lang ako sa inyo. Ayuda is real. Hindi lang kandidato ang nagbibigay ng ayuda. Diba? Sa Pilipinas, uso-uso ayuda. <laughs> Mga kandidato, shout out sa ayuda na binibigay nyo. So dito rin guys sa Singapore, kaming mga OFW tumatanggap rin ng ayuda. Mga second hand clothes, food, ayan, nagbibigayan kami. So, thank you pala sa aking kaibigan na nagbigay ng tsinelas or slippers. Ayan, kasyang-kasya sa aking paa. Kahit pangit naman yung paa mo kung naka-branded yung tsinelas mo, di ba? Oo, saan kayo dyan? <laughs> At salamat sa ayudang tinapay araw-araw. Tumataba ako. Kaya pass muna ako, ha. Sa mga susunod na araw na lang ako. Pass muna ako for 2 days sa tinapay. Then, sa ano na lang, kailangan ko sa Sabado para dalhin ko sa Linggo, baunin ko. So, ayan guys, yung masi-share ko today's video sa mga OFW. Nakikita ko sila, ayan, palaging, yung iba palaging bumibili sa mga ukay-ukay doon. Kung saan-saan mga ukay-ukay, ako hindi. Kasi alam nyo, may nagbibigay sa akin na ayuda ng damit, tsinelas, sapatos. O, magkasya sa paa ko, o di, salamat. Diba? Lahat yan nakikita yung mga gamit ko na sinusuot. Lahat yan ayuda, guys. Lahat yan binibigay. Minsan lang talaga ako bumibili ng ano, damit. Siguro sa isang taon, isang beses, ganun. Yung Christmas or New Year, yan. Chinese New Year. O, Chinese New Year. Ngayong Chinese New Year, bumili ako. Pero hindi kami lumabas pala nung Chinese New Year. Chinese New Year kasi alam mo kung ano, sumusunod ako sa kanila na lahat bago. Bago yung damit, bago yung sapatos, lahat bago sa katawan mo, bago bag, bago. Pero hindi naman ako <laughs> lahat bago. Yung damit lang sa akin yung bago at saka yung short.
Yung pants o minsan dress na binibili ko para isang ano lang, di ba? Wala, yan na bago na. Panty bra bago. O sapatos bago o sandal, yan. So, sinusunod ko rin yung ano nila, yung culture <laughs> nila dito na kapag Chinese New Year, bago yung ano, tapos yung pajamas din bago, yung pampatulog bago. O, di ba? O, minsan binibilhan kami ng ano, ng amo ko. Ngayong taon, binilhan niya kami ngayong taon ng t-shirt. T-shirt yung binili niya sa amin, yung pambahay. Hindi yung pang ano, hindi yung pang-alis. Kaya pala hindi kami binilhan ng pang-alis na ano, na t-shirt. Kasi ano, hindi pala kami pinalabas. Kasi may bisita sila. Pero okay lang yun kasi may ampaw naman natanggap. <laughs> So, ayan lang guys. Ayuda pa more. Tanggapin nyo guys. Ako talaga basta magsabi, "Oh, meron akong dito, ano," kahit mabigat yun, kahit gabi na puntahan ko yan. <laughs> Diba? Hindi na kailangan bumili. Masayang rin yung buwan-buwan mo, 10, 5, o diba? Sayang din yun. Pang-top up mo na lang yun sa EZ-Link ko. Di, makagala pa ako, may video pa. So, yan lang guys. Thank you for watching and don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para updated kayo sa mga bagong upload ko na videos. Ito si Ghie Patchicoy, Buhay Abroad. Lahat kayang gawin. Huwag maarte. Kung maarte ka, huwag ka nang mag-abroad. Bye!